Kuya RH, ta Kuya RH oh. Skilled. Pa Kuya number 5. Ta nakabayulit to to. To to. To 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 Kuya RH oh. Ta Kuya RH nakabayulit. Sipa Kuya. Kaya ko distansya ko kay para di sila mo-distract. Shout out dai pare Redentor, pre. Ade practice dire pre oh. Ko ka inform nimo kay kalit-kalit man ni pre. Basin ugma na gyapon ni pre. Ugma na lang gani. Uban na ta si Boss Kaido. Futsal man ni ilang apilan daw ani. So para siguro ni sa kuan karong summer. Mix na ni sila. Na taga national ug taga Caces. Napoy taga Mabini siguro. Ah, Mabini daghan na ni Mabini. Itong nangapil og regional. Regional meet. Shout out Bro Rocky. Salamat sa imong pag-atiman sa imong mga players. Kick ni kick. Kicking ability. Street. Sige. Enjoy lang mga kiddos. Enjoy mga ate, mga kuya. Ta Kuya RH, Kuya RH, to Kuya RH. Oh. Kuya RH, to number 5. <laughs> Kuya RH. Kuya. Ano nga kuya? Sa mga aspiring dede ug katong mahiligon sa duwa nga football, Naa pa tay chance nga mukuan. Ayaw ka wa sa paglaom nga gamay ra imong duwa ay diri sa Cabadbaran, nagkanam nagkadaghan. Ah, kita ka ng mga player oh. Daghan pa absent na siguro na pay gusto mo join na ni. Karong next opening sa klase, na pay bago ang mga mo try out. Padayon lang sa hilig. Sa panahon karon nga modern na mga gadgets na kasagaran, so ang mga bata kinahanglan gid po naay lingaw, di na lang sila mahurot ilang oras sa gadget. Kani isa ni ka kuan ni sa ilang mental ug sa ilang physical ka-develop. Agalon's here. Agalon signed. Let's go live.